Hello, hello, hello. Welcome back uli sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito tayo sa Parkstone para kumustahin natin yung mga possible na maging bahay ho ninyo. So, ayan. Usually, may mga kuryente na rin dito. Mas matino pa ang mga bahay dito kumpara dun sa St. Mary Magdalene. Ang problema lang, so nakikita nyo, dumadami. At syempre, paunti-unti, paunti-unti, <laughs> nasisira na rin yung mga bahay. Kainaman na lang at alam nyo, magagaling yung mga na-relocate dito. Hindi talaga nila pinakikialaman yung mga bahay, pero may mga mangilan-ngilan, no, na pinakikialaman. At yun din, siyempre, may mga bill na ng kuryente yung ibang mga bahay dito. So katulad noon, no, bukas naman na yung pinto nito, itong Lot 12, pero hindi naman nila pinakikialaman sa loob kung ano yung mga gamit na nandoon sa loob. Ayun yung mainam, eh, ayun yung maganda. 'Di ba? So silipin pa natin yung ibang mga bahay dito sa Parkstone. Itsura ng mga bahay. So, sinasampahan na ng mga damo dahil nga siyempre wala pang residente, wala pang mga nakatira. So, ganito yung nangyayari. At sana hindi siya matulad doon sa St. Mary Magdalene na nasira na, nasisira na. Although ito pa, ito yung alulod niya, halos pasira na rin. At yun na nga, sumasampa na yung mga ano. At kaya naman din, shout out sa mga residente na rito, gawa ng hindi naman din talaga nila pinakikialaman yung mga bahay na to. Tapos, hindi lang natin alam kung, ayun, ano ba ito, basura? Sus, mukhang basura. Ayun lang, nag-uumpisa, <laughs> oh, ano po, ay, aray, nag-uumpisa na sila. <laughs> Sinusundan na tayo ng pusa. Ayan siya, Diyos me. Gusto magpaampon ata, ayun, no? At ayan na, yung itsura ng mga bahay. Sumasampa na yung mga <laughs> sinusundan tayo nito, like, oh. Sinusundan tayo ni Muning at ay, at ayan, oh, pumapasok na. Sabi ng mga damo, sila na lang daw yung ano, sila na lang yung titira dito sa mga bahay na to kasi <laughs> ayaw pang tirhan. Ayan, oh, at ito, may bill na to. Ade, <laughs> ade, nauna pa sa atin. Ade, nauna na si Muning sa atin. Ano ba yan? At yan, may bill, oh. Nakasiksik. May bill ng kuryente itong bahay na to. Itong Block 55. <laughs> Iniwan na natin si Muning. At lipat tayo dito sa kabila.
Chichi. <laughs> Lipat tayo din sa kabila. Ayan, oh. Ay. Hindi ako makapag-concentrate sa pag ano ba vlog natin kasi. Ayan, tingnan niyo. Ano ba yun? Pati tayo nito. So, ito pa yung kabila, itong black at minimal naman yung mga nasisira. <laughs> Katulad, <laughs> ano ba yan? Tulad nito, ayan, oh, yung pinto, gawa ng Hardiflex. So, madali lang siya na nasisira din. Tapos may mga mangilan-ngilan na salamin, yung jalousie. Ayan, oh, na natatanggal. Compare naman dun sa tawag dito, sa St. Mary Magdalene. Ay, muning. So, ito, kahit bukas yung pinto, pero madumi lang talaga siya, malikabok. Pero okay naman, ayos naman, no? Wala namang gaanong sira dito sa bahay na to. Ayan, oh. So, ayan, oh. At siyempre, may inidoro. At ayun yung ano. Labas na tayo. <laughs> Pero ang tataas na nga ng mga damo, kita nyo. Ah, ang tataas na, oh. So ito yung itsura na ngayon ng ano, ng lugar dito, parang may ano na, oh. At may tinapon dito na ano to, inidoro. So ayan yung kondisyon dito sa may Parkstone. <laughs> Matataas na yung damo gawa ng umulan. At lipat naman tayo sa kabila pa. Aray ko. Hello, magandang hapon. Oh, shoutout sa mga batang to. Hello. <laughs> Bibilis nila magpatakbo ng motor. Grabe. So ayan, oh. Dito to sa may block. Dito naman, oh. Pinutol na nila yung <laughs> mga puno na tumubo.
At yun, siyempre, dahan-dahan, nasisira na, pakonti-konti yung mga salamin. Tapos yun, bukas. Oh, so far, so good pa naman yung mga bahay compare talaga dun sa St. Mary Magdalene. Pero sana, ano, yung possible na beneficiary na dito ay ma-relocate na para naman na sa ganun, eh, ma-maintain na nila yung bahay kasi nakakapanghinayang din na parang nakatiwangwang yung bahay, no? Yun, masisira, mabubulok, di ba? Kung may tao na to, siyempre, hindi na magiging responsibility pa ng NHA o kung sino man, kundi yung beneficiary na, no, yung residente na ng bahay na to. Katulad yan, no, yung puno na yan, no? Tinabas na nila, although nilinis na, pero yun na nga kasi, oh. So, ang nangyayari niyan, pag may i-relocate na dito, kailangan nilang ayusin uli yan. Kailangan pinturahan, kailangan ayusin, ari ko. Para naman sa ganun, eh, pagdating ng possible na beneficiary, maayos yung bahay. Hindi katulad nito, ayan, oh. So, kailangan, kasi nagiging ano na eh, nagiging maalikabok. Pero ayun na nga, kainaman, hindi nasisira kumpara doon sa St. Mary Magdalene. Ayun yung mainam dito sa Parkstone. Kasi yung mga na-relocate dito, hindi nila masyadong pinakikialaman katulad nito. Eh, sisira na. So, madamo na. At doon, may nagpapaayos na ng bahay, oh. Napakaganda <laughs> ng pagkakaayos at napakataas ng kanyang bubong. So, ito bukas, same time bukas. So, madumi lang talaga. Pero mas mainam pa yung kondisyon. Eh, pero yun nga sana, mas mainam kung, tawag dito, ma-relocate na yung beneficiary talaga ng mga bahay na to. Kasi para hindi na natitiwangwang, di ba? So, sila na yung bahalang magpaayos, magpaganda, mag-maintain sa mga bahay na to. Aray ko. So, katulad nito, oh. Aray. So, dito tayo nalusot sa kabila kasi nanggaling na nga pala tayo dun sa kabila. At ito din mas maganda rito kasi sementado ito. Itong daanan. So, ayun.
So may mga kandado na itong bahay na to. Siyempre, wala pang kuryente, oh. Wala pa siyang kuryente pero naka ano na yung ano, kandado. Ibig sabihin, katulad din dito, nakaayos na. Mukhang may nag-ano sa atin kung pwede na daw ipagawa yung harap nila kahit hindi pa nila tinitira ng bahay. Pero yung katulad doon, oh, parang wala pang mga tao to. Pero pinaayos na nila yung harap ng bahay nila. Hindi lang natin alam kung ano yung ano. Okay. Ito, nilagyan na rin nila ng tawag dyan, bakal yung bintana pero wala pang tao. At may nakaabang ng kuryente pero hindi pa tinatap papasok sa loob. Yun na nga lang, nasisira na rin, no? Paunti-unti. Okay. So, shoutout sa mga batang to. Ingat kayo sa pagbabike. <laughs> So, ito yung kondisyon ng mga bahay dito sa Parkstone. Ikita nyo, tanggal yung takip para sa drainage. Mas matino pa naman, pero yun na nga, pagka wala talagang tao, mas madaling nasisira yung bahay. So sana mas the best, kung sino talaga yung mga possible na beneficiary nito, eh, ma-relocate na sila para naman sa ganun, 'di ba? Sila na mag-maintain at hindi na nagiging ganito pa yung sitwasyon ng mga bahay na to. At the same time, eh, nagmumukha silang nakatiwangwang. Although meron ng possible na beneficiary, pero yun na nga, dahil sa tagal nilang hindi na ililipat dito, hindi na i-relocate, nasisira yung mga bahay, no? So nagdodoble-doble yung gastos, katulad nito, oh, kailangan mo ayusin na naman yan. So kailangan mo referen, katulad nito, malikabok na, madumi na, so kailangan mo pinturahan uli. 'Di ba? So katulad dito sa kabila, oh, ayun na yung nagiging problema. Pero sana, 'di ba? Mas maging productive pa sa pagpapalipat o sa pagpaparelocate sa mga possible beneficiary ng mga bahay na to para hindi masabing natitiwangwang yung mga bahay kasi yung iba Ang tagal na nag-request sa atin, halos taon na. <laughs> Hindi pa rin sila nare-relocate. At yun nga, ang iba naman eh, may bill na talaga sila ng kuryente, no, na galing sa Meralco. Hindi pa rin sila nare-relocate dito sa mga pabahay na to. Hindi natin alam kung ano yung problem, bakit hindi sila nare-relocate pa yung mga possible na beneficiary. Kasi kung na-relocate na sila o, di ba, nakatira na sila dito sa possible na maging bahay nila, eh, hindi na magiging responsibility ng NHA yung bahay at siyempre yung beneficiary na yung bahalang magpaayos, pagawa, mag-maintain sa mga bahay na to. So less na para sa gastos, no, ng gobyerno. Di ba? So yan, no, kita nyo sira. Ayun din sira yung mga damo umakyat na sa bahay. So may mga kuryente na naman halos ng bahay dito na nakaabang eh, oh. Pero okay lang yan, mga damo na yan <laughs> umaakyat. Minimal yan kumpara doon sa, tawag dito, sa St. Mary Magdalene. At ito, mga ganito lang yung sira, yung mga jalousie, hindi naman. Pero ito, alulod, oh, simple. Kaya shout out sa mga residenteng nandito sa Parkstone at hindi nila pinakikialaman yung mga bahay na to. No? At para na sa ganun kahit papaano, eh, maging maayos sila at hindi na ganun ka laki pa yung kumbaga ire-refer pagka ire-relocate na yung mga beneficiary ng mga bahay dito sa Parkstone. Okay, so shout out ho doon sa mga na-relocate dito sa Parkstone. Kasi, alam ba, two thumbs up. <laughs> Gawa ng hindi nila pinakikialaman yung mga bahay na to.